Ay sus, ang sama ng tsura ko.
So, sila Mama Inday Jean.
Kalingap Turak. Kalingap.
Ano po? Magandang umaga po. Yan.
<laughs> Kalingap
Apa. Wala, nakapanayin po natin si Ma'am Inday. At busy.
Oo, hindi Jin.
Apa.
Vlog, support po.
<laughs> Shout out po.
Nagpunta kayo kay Jonathan?
Hindi.
Hindi pa.
Pasyalan niyo doon.
Wala dyan.
Ay, wala doon si Joe?
Grabe yung Jonathan.
No, wala doon.
Wala doon?
Sa tambayan niya.
Yung tinutulugan niya, yung may payong siya doon. Tapos, pinaihan niya na yung piso niya doon.
Ay, ganun ba? Kasi doon na sa gilid eh. Nandun yun eh.
Wala doon.
Dinaanan namin.
Wala doon.
Wala.
Pumunta kayo doon?
Oo.
Baka pumunta na ng dagat, <laughs> napakalunod na.
<laughs>
Yun po mga kalipa, supportahan po natin si Ma'am Inday Jean.
Pagawa kasi ako.
Yan.
Kauwi lang ng mga tao ko.
Lagi, araw-araw papagawa.
Ano, kailangan eh.
Sana ba gagawin natin?
<laughs>
Kailangan kasi para ano, para may ano rin ba,
Oo.
Para,
May income.
may income kami.
di pa katapos to.
Uy.
Mayroon na dyan, may kumuha na rin dyan.
Hanggang dito.
Oo.
May kumuha na, di pa tapos, may kumuha na.
Mayroon na kumuha, may nag-ano na, may nag ano reserve,
Naka-reserve na.
Wala pa tayong ma-reserve dito, boss.
naka-reserve na.
Oh, wala pala tayo.
<laughs> May kumuha na din dyan, second floor.
<laughs>
Okay.
Nakaabang na yung ako kuha dyan, yung sa may ano rin.
Kasi nag-usap kami na kukuha sana kami ng mas maluwang sana.
Ah.
Para kasi dito rin ako mag-stay.
Ganon.
Dito na lang ako.
<laughs> Ah, dyan, oh, bakante ko.
Ayan sa taas, second floor.
Tapos, maluwang eh.
Bakante ko dyan.
Para tanaw-tanaw na hindi din na bintana.
Tayo na.
Wala mo dyan.
Ay, ano wala, pengen naman. Pwede ganun, no? Ihagis mo na lang yung ulam dito. <laughs>
Bakante ko dyan sa ano. Sa Lunes, sa bakante ko.
Di ba padampot eh, Jonathan?
No. Hindi, inano nga, yung tawag doon, yung inano ko yun para madala eh. Kaso ayaw ni Joe eh.
Ayaw talagang matulungan ni Joe.
Ayaw ni Joe, kailangan talaga yan talaga.
Padampot kasi, ilang para bis pinadampot yan.
Yan nga, ang sabi niya, pwersahan na talaga nga yan daw eh.
Ay.
Sabi kasi,
Kailangan mga pulis na magano dyan.
Kasi yung kalagayan talaga ni Joe, lalo na sa lansangan.
puntahan natin doon dito sa gilid dadaan. Nandun yun.
Tara, tingnan natin.
Hindi kayo pumunta doon?
Hindi pa.
Ano
Ay, kaya, hindi pala kayo pumunta eh.
Dito lang sa may ano, sa may kalsada.
Saan? Saan kayo pumunta? Dito sa gilid.
Sa may restaurant, kainan.
Nandun yun.
Saan mo saan?
Ay. <laughs> Tumba ko pala mo daw tanin ka.
Gumaganda ako, kumukit-kit.
Ewan ko sa'yo.
Yung Nanay Vidal po.
<laughs>
Oy, sagana ako sa gamot, nangingi ako kahit saan.
Hindi siya man mahiya. Buti nga siya, nag-ano siya ng gamot eh.
Mabuti nga. Tsaka masayahin siya kausap.
Si Jonathan, hindi.
Oo.
Yun suplado yun.
Ano kahapon lang vitamin, isang kahon, ang dami binigay sa akin. Vitamin, multivitamin, no, isang araw sa diabetes ko, isang kahon.
Baka. Kahapon.
Miss.
Basta mabait kang tao, lahat daming nagmamahal sa'yo.
Ako salbahe ako, tanong mo kay ate Jenny.
Ay, salbahe ka pala!
Maldita din yan.
Hmm.
Pag mabaldita siya, pag maldita sa kanya daw.
Ngayon lang.
Oh, gano'n naman talaga.
Oo.
Sabi niya.
Pagbaldita yun, ano naman.
Kaya rin sa lugar din.
Pasyal ka.
Pag mabait, mabait daw. Si Jonathan,
Oo.
Nakita mo na yung pasyente mo.
pinasyalan niya.
Gusto nga makita ng ano kaibigan.
Ayoko.
Ayaw mo.
Pinasyalan niya si ano, binata.
Matanda na ako. Matanda na ako.
<laughs>
62 na ako eh.
<laughs>
Pero may asim pa.
May asim ko, may asim. <laughs>
<laughs>
Patawa si Biday.
Naglalakad-lakad ako eh. Kasi na parang may
Oh, huwag ka lang lalabas doon sa daan, marami sasakyan.
makakalabas ako, nanlilimos ako.
Oh?
Uy.
Oh, nanlilimos siya.
Ay, talaga ano.
Ay, nalilimas siya.
Oo.
Hmm.
Nagpaano sa, naglilimos siya sa ano pag umaga.
Saan?
Sa may Kiko.
Kiko.
Ah, punta dito.
Siyempre, araw.
Umaga-umaga, alas 5 lampas mag alas 6, gumagala na yan.
Okay, mo.
Maaga, maaga. Tapos uwi siya alas 9, lampas alas 9, ganon.
Kung hindi ko gaganyanin, mabubuhay ba ako?
Ganon. Sa bayan, ganon din gagawa niya. Tapos dito dati, ganon.
Mabubuhay ba ako?
Makakabili siya ng, kahit papaano mayroon siya.
Nakakamagkano ka naman pag
Kahit paano, pambiling ulam.
mga 2,000, gano'n.
Ay, wala.
200, mga ganon.
2,000, ganyan.
2,000.
200, 100, mga ganon.
Yung mga kilala ko lang,
Ay, hindi.
hindi naman ako nanlilimos.
Tapos minsan, bibigyan siya ng gulay, ganon, kasi nag-iikot siya. Kaysa naman magnakaw daw siya, yung sabi niya, no, Bibiday.
Oo naman.
Sabi mo pa.
Kasi man magnakaw ka, mahabol ka, hindi ka makatakbo.
Tapos hindi ako makakatakbo.
Nga, di makatakbo eh.
<laughs>
Mapapatupa ako, kaya yung ID ko, susuot ko. Dala-dala ko sa bulsa.
Kasi pag matumba siya, halimbawa, mayroon siyang ID pakita. Ganon lang yun.
Hmm.
Diba?
Wala na ako magawa. Katulad kanina, nakalimos ako 150. Pinili kong ulam.
Diba? Araw-araw yan. May pera lagi.
Ito masarap palang utangan kasi hindi nawawalan ng pera.
Hindi
Ikaw pala dapat ang utangan eh, kaya di nakawala ng
Oo.
na siya umaasa.
pera.
Ganon yun.
Alam mo, sa totoo lang, kung tamad ka, wala mangyayari sa'yo.
<laughs> Masaway talaga.
Tama!
Kung nasa,
Tama! Word of the day, kung tamad ka, wala mangyayari sa'yo.
Tama.
Ngayon.
Di ba? Ah.
oo, kung aasa ka nung araw, anong buwan, o ano, di ba, sigurado sin.
Ma. Huwag ka lang gumalaw, araw-araw.
Baka may stroke.
Baka may stroke.
May stroke na nga.
Stroke na, <laughs> may stroke pa.
Tatlo na ang paa.
Galing ako pa, ano, P6, lakad-lakad ako.
Saka biglang umuulan. Wala kang dalang tubig ngayon.